Help. Yeah, help. Slide ikaw. Yeah. Yeah. <laughs> Yun, nakita ko doon sa tao yun, nandun si Doggy. Go.
Ate, ayaw.
Ah, tayo, punta tayo kay Doggy yun. Oh, dalawa. Oh, tara.
Agot, agot.
Ah, hindi, ating tatakutin ko yan. Eh.
Babato?
Oh, go, akyat. <laughs> Go. One, two, three. One, two, three. Yan.
Bata mo, ulo. Yun.
Ha? Yan ang bata, yan oh, yan.
Bata mo.
Akit siya. Go, may bata na yun oh. Sabi mo, go kayo, akyat kayo. Oh, yan.
Daddy, gusto ko.
Oh, gusto mo, bata.
Ano?
Ay, hiya siya sa'yo. <laughs> Shy. Oh, akyat. Gamit mo yung hands. Yan, akyat. Yan. Taas, si Doggy nandun sa taas. Yun. Yan na. Yan na. <laughs> Oh. Akyat ikaw. Hulog ka ha. <laughs> Taas. Yan na, taas ka na. Happy ka dyan? Yan. Kanino yan? Lagay yan ng bata. Yan, bata. <laughs> Hukay-hukay yan. What's that? What's that? Ano yan? Hmm? Smile na smile kayo. Look. Come, look dito. Yan, may bata na. Yan. Ah, play na kayong dalawa. Sabi, play kayong dalawa. Play. Play kayong dalawa.
Ay, layo mo ah. Taas mo na. Saya-saya mo dyan. Ayan na, bata. Nandiyan na si bata. Yan. Eh, slide. Taas mo dyan. Yan, nandiyan ang bata. Yan, laro kayo. Play. O, baka mahulog ka. <laughs> Yan. Yun, slide siya. Taas mo. Diyan ka sa taas. Wow. <laughs> Ay. Yeah! Yun, nakuha niya. Abunot mo. Yeah! Yeah! Uh, <laughs> nakuha mo. Galing. Ah, tusok mo uli siya. Tusok mo uli. Yeah, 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 yeah. Galing. Galing. Oh, dirty ka na. It's okay. Just play. Yan na. Slide siya. O, ikaw. Slide din ikaw. Go. Go, go. Slide din ikaw. Go. O, slide din ikaw. Slide. Okay lang mag-dirty. Go. Go. Oh. Yeah! <laughs> Go. Yeah! Yun na, yun na. Enjoy na. <laughs> Yun na. Dirty na. Dirty na. Yun na. Yan. Oh, akyat ulit, akyat. Go. Yun na. Natuto na. Ah. <laughs> Sayang-saya. Go. Sayang-saya eh. Yun! <laughs> Nahulog siya. Akyat! Akyat! Enjoy na enjoy. Ay, nako, hindi na ako nakapamingwit. Yun! Galing ni bata. Mm. Hindi na ako pamingwit ang dad. Bantay na lang kay Jem-Jem. Eee.
Enjoy, enjoy. Enjoy ka? Slide ulit ikaw. Go! Slide! Yun! Ooh. Slide din ikaw, slide. Yun. Dirty ka na din. Yan, yan. Sit down. Sit down. Yan. Go. Go. <laughs> Yan. Dirty ka na din. Go. Enjoy na enjoy. Ay. Yun. Yun. Ah. <laughs> Yeah. Talaga naman. Nagtalon-talon na. Yan na, yan na. Dirty ka na. Oh, go na, go. Hmm. May huli. Wala.